Kumusta sa lahat, mahal kong mga kapatid, at maligayang pagdating sa channel na ito. Ang pangalan ko ay Abias. Ipinapaalala ko sa iyo na ako ay isang saksi ni Jehova. Labis na ipinagmamalaki na maging isa at syempre lubos na kumbinsido na ang organisasyong ito ay tunay na sa tunay na Diyos na si Jehova. Kung gusto mong malaman ang aking mga argumento sa paksang ito, tinutukoy kita sa mga video 3, 4 at 5 ng channel na ito. I suggest you start strong, and if you are one of my brothers and sisters, especially wag ka agad umalis, baka mabigla ka sa video na ito. Kaya isipin ang sumusunod na eksena na ganap na haka-haka at nagsisilbi lamang upang tulungan ang mga tao na mangatuwiran mula sa pananaw ng Biblia para lamang maging malinaw. Kaya isipin ang eksena, mula sa isang segundo hanggang sa susunod, isipin ang lahat ng miyembro ng lupong tagapamahala na nagmamadali sa kanilang tirahan, apurahang nagtitipon ng ilang bagay at agad na umalis para 200 kilometro upang pumunta at manirahan sa isang lungsod kung saan wala silang kakilala. Kung aalis sila sa lungsod na ito, maaari silang patayin kaagad, legal at sa anumang paraan. O isipin ang mga miyembro ng lupong tagapamahala, ang ilan ay nakaluhod, ang iba ay nakatali sa lupa na bumubuo ng isang bilog sa paligid ng bawat isa sa kanila. Isang grupo ng, sabihin nating, 10 magkakapatid, bawat isa ay may napakalaking bato sa kanilang mga kamay. Sa hudyat, babaliin nila ang bungo ng bawat miyembro ng namumunong katawan. At lahat ng ito, makinig sa akin ng mabuti na may ganap na pagsang-ayon ni Jehova. Ang inilarawan ko lang para sa karamihan ng mga saksi ni Jehova na nakikinig sa akin sa sandaling ito ay lubhang nakakabigla at lubos kong naiintindihan iyon. Ang paksang ito, hindi ko na ito bubuuin ngayon, ito ang magiging paksa ng isang video sa hinaharap na magpapahintulot sa atin na maunawaan kung ano ang maaaring maging kaisipan ni Jehova tungkol sa lubos na hinahatulan na saloobin ng mga kapatid ng lupong tagapamahala sa panahon ng krisis ng 2020. Sinasabi ba nito sa inyo, mga kapatid, ang kaisipan ni Jehova? O baka ito ay pangalawa sa iyo? Marahil ang pag-iisip ng lupong tagapamahala ay mas mahalaga kaysa sa pag-iisip ni Jehova sa iyong mga mata? Kaya kung sa tingin mo ay maaaring interesado ka sa hinaharap na video na ito, maaari kang mag-subscribe. Well, sa sinabi na magsimula tayo. Ang video na ito ay sumusunod sa mga video bilang 6 at 7 na nakatuon sa bulag na pagsunod na ito sa mga namumuno sa atin, kung kanino kami ay hinihikayat ng regular, na tila sa akin ay hindi biblikal at kung saan Dahil napatunayan na ng sakuna sa panahon ng pandemya, maaari pa ngang maging lubhang mapanganib, maging sanhi ng pagkamatay ng ating mahal na mga kapatid. At iyan ang dahilan kung bakit ang paksang ito ay partikular na malapit sa aking puso. Ang layunin ay nasa hinaharap. Ang mga kapatid ay maaaring malaman kung paano tumugon, kung ano ang kanilang mga karapatan sa mga mata ni Jehova. Kaya suriin natin ang mga dahilan na maaaring umakay sa mga kapatid na bulag na sumunod sa matatanda ng mga kongregasyon. Ang brochure ay sinusuri mula Pebrero 2, 2025. Mababasa dito, dapat tayong maging tunay na sabik na sundin yaong mga pinagkatiwalaan ni Jehova ng isang tiyak na autoridad. Katapusan ng quote. Ito ay malinaw na ang mga luma. Ang pangungusap na ito ay maaaring magbigay ng impresyon na mayroon kang isang matanda sa harap mo, siya ay may autoridad. Bueno, si Jehova mismo, na nagpasya na ipagkatiwala ito sa kanya. Ngunit ang pangungusap na ito ay maaari ding maunawaan sa pamamagitan ng katotohanan na ang mga matatanda ay automatikong tumatanggap ng autoridad na ito dahil sa kanilang paghirang. Isang appointment na maaaring hindi sinang-ayunan ni Jehova. Halimbawa, automatikong natatanggap ng asawang lalaki ang isang tiyak na autoridad sa kaniyang pamilya dahil ibinigay sa kaniya ni Jehova ang autoridad na iyon. Tulad ng lahat ng mga asawa sa lahat ng dako, ganyan ito. Kaya sa gayon ding paraan, kapag ang isang kapatid na lalaki ay hinirang bilang isang matanda, automatiko niyang natatanggap ang autoridad na iyon na inilaan ni Jehova nang walang ganitong kahulugan na sinasang-ayunan ni Jehova ang kaniyang paghirang. Ang Marso 16 Watch Tower, pahina 20 hanggang 21 para siyam ay mababasa, nagtatag si Jesus ng mga elder upang mamuno sa kongregasyon. Gusto niyang igalang natin sila at sundin ang kanilang mga tagubilin. Hindi ito laging madali, ngunit maaari nating hilingin kay Jehova na tulungan tayo ng kaniyang banal na espiritu na sundin ang anumang ibinibigay sa atin ng matatanda. Katapusan ng quote. Kaya ang mga bagay ay medyo naiiba. Sa pagkakataong ito ay si Jesus ang nagtatag ng mga matatanda. Muli, ang pangungusap na ito ay mauunawaan sa dalawang magkaibang paraan na ito. Ngunit dapat itong kilalanin na ang mga formulasyon na ito ay nagbibigay pa rin ng impresyon na si Jehova o si Jesus ang pumipili ng mga elder bilang individual. Huling pahayag na kinuha mula sa aklat na Feeling and Testimonies, pahina 43, sa footnote. Sa ngayon ay ganito ang mababasa. Ang lupong tagapamahala ay humirang ng mga pinuno ng sirkito na siya namang may pananagutan sa paghirang ng mga matatanda at mga katulong.
Kung gayon, si Jehova, si Jesus o ang mga tagapangasiwa ng sirkito ba ang nag-aatas ng matatanda? Para sa akin, si Jehova o si Jesus ay pareho. Hindi dahil iyon ang magiging iisang persona, kundi dahil si Jesus ang kinatawan ng kaniyang Ama na si Jehova. At dahil dito, maiuugnay natin kay Jehova ang ginawa ni Jesus. Sa kabilang banda, may malaking pagkakaiba sa pagitan ni Jehova, ang makapangyarihan sa lahat at perpektong Diyos na mag-aatas ng matatanda at ministerial na lingkod at ng isang disakdal na tagapangasiwa ng sirkito. Kaya ano ang tamang pagpipilian? Well, last na yon. Ang mga tagapangasiwa ng sirkito ay humirang ng mga matatanda. Ano ang nagpapahintulot sa amin na patunayan ito? Bueno, una sa lahat, alam na alam ng sinuman sa anumang makatuwirang edad na sa gitna ng daan-daang libong matatanda at ministerial na mga lingkod na hinirang sa mahigit isang siglo, tiyak na may ilan sa kanila na ang paghirang ay lubusang hindi sinang-ayunan ni Jehova. Madaling intindihin. Halimbawa, walang magpapapaniwala sa akin na ang pedophile na hinirang 20 taon na ang nakalilipas sa aking kongregasyon, bagaman siya ay isang pedophile sa napakatagal na panahon, ay hinirang ni Jehova o ni Jesus. Nasentensyahan siya ng 10 taon sa bilangguan, kung tama ang pagkakaalala ko. At ako mismo ang nasa gitna ng pangyayaring ito dahil tinuturuan ko ang kanyang anak na lalaki na kanyang inaabuso. Na-detect ko na may mali, ngunit sa kasamaang palad hindi ko maisip kung ano ang problema. Isa pa, walang sino man ang makapagkukumbinsi sa akin na ang mga espiya na pumasok sa katawan ng matatanda noong dekada ng 1940 sa Estados Unidos, sa tingin ko, ay hinirang ni Jehova. Muli, hindi ibig sabihin na pinahihintulutan ni Jehova ang isang bagay ay sinasang-ayunan niya. Halimbawa, hindi ibig sabihin na pinahihintulutan ni Jehova na mangyari ang abnormal na mga bagay sa loob ng lupong tagapamahala ay sinasang-ayunan niya sila sa loob ng kaniyang organisasyon. Kaya paano? Naisip na ba ng napakaraming kapatid na ang paghirang sa bawat elder ay sinasang-ayunan ni Jehova? Tingnan natin ito. Ang aklat ay lubusang nagpapatotoo, pahina 43, para po 20, mababasa ng isa doon. Ang mga lalaking nakakatugon sa mga kwalipikasyon na hinihiling sa Biblia ay hinirang na matatanda o katulong sa mga asambleya. Kaya masasabi natin na ang mga may kinakailangang kakayahan ay itinatag ng banal na espiritu. Katapusan ng quote.
Sa katunayan, maraming publikasyon ang nagtataguyod ng ideya na ang mga matatanda at mga ministeryal na lingkod ay hinirang ng banal na espiritu sa kadahilanang ang mga kahilingan ay matatagpuan sa Biblia at na ang Biblia ay kinasihan ng banal na espiritu. Sa katunayan, ito ay medyo malabo dahil ang pagtuturo na ang mga matatanda ay hinirang ng banal na espiritu ay talagang nagpapahiwatig na si Jehova mismo, sa personal, ang naghirang ng mga matatanda at ministeryal na lingkod. Ito, idinagdag sa mga pahayag na sinuri natin dati, mauunawaan natin kung bakit iniisip ng maraming kapatid na si Jehova o si Jesus ang nag-aatas sa kaniyang mga elder. Halimbawa, kapag ang mga kapatid ay nakarinig ng mga salita gaya ng masusumpungan sa 2009 na Bantayan ng 15-10, pahina 16 para po 18, sinisipi ko, "Sa wakas, mapapatunayan natin na tayo ay mga kaibigan ni Kristo sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa matatanda ng kongregasyon. Ang mga lalaking ito ay hinirang ng banal na espiritu sa ilalim ng pamamahala ni Kristo." Ano ang naiintindihan ng mga kapatid maliban na si Jehova o si Jesus ang nag-atas ng matatanda? Ngayon na sinabi, totoo na ang mga matatanda, bago imungkahi ang paghirang ng isang kapatid, ay nananalangin kay Jehova para sa kaniyang banal na espiritu at sa kaniyang patnubay. Ngunit para sa lahat ng iyon, alam nating lahat na kapag hinihiling natin kay Jehova ang kaniyang banal na espiritu, hindi tayo nagiging mga papet sa kaniyang mga kamay na gagabayin niya na parang mga robot para gawin natin ang kaniyang kalooban. Hindi ganoon ang nangyayari sa ating pribadong buhay. At hindi ganoon ang nangyayari sa loob ng organisasyon ni Jehova o sa loob ng lupong tagapamahala. Kaya itatanong mo sa akin, ano ang punto ng lupong tagapamahala? Kailangan ba niyang panatilihin ang kalabuan na ito? Well, dun tayo bumalik sa ating paksa, bulag na pagsunod sa mga namumuno sa atin. Maghintay, maghintay mga kapatid, mangahas ba kayong sumalungat na suwayin ang mga kapatid na itinalaga ni Jehova, ang mga kapatid na hinirang ng banal na espiritu? Ngayon mo lang naunawaan na ang ganitong paraan ng paglalahad ng mga bagay ay nagkondisyon sa mga kapatid sa kapayapaan, perpektong pagpapasakop at bulag na pagsunod sa kung ano ang nagtuturo sa atin. Babasahin ko sa iyo ang pangungusap mula sa Marso 2016 na Bantayan. Maaari nating hilingin kay Jehova na tulungan tayo ng kaniyang banal na espiritu na sundin ang anumang tagubilin ng matatanda. Kaya tama akong magsalita ng bulag na pagsunod sa loob ng organisasyon.
Ang ilan ay magsasabi ng oo, okay. Ngunit malinaw na ipinaliwanag ng banal na Biblia na dapat nating buong pusong sundin ang mga namumuno sa atin, isang katotohanang ganap na totoo at mahalaga. Sa Aklat ng Hebreo, Kabanata 13, talata 17, mababasa natin doon ang napakahalagang paalala na ito. Maganda at napakagandang talata sa Biblia, ang mga elder ay gumagawa ng napakalaking trabaho sa mga kongregasyon bilang karagdagan sa kanilang sekular na trabaho, gayon din sa kanilang mga pananagutan sa pamilya at karapat-dapat sa ating pagsasaalang-alang, ating paggalang at ating pagtutulungan. Sabi nga, ano ang tinatakbuhan niya? Ang ating buhay o ang organisasyon ni Jehovah? Alam nating lahat ang sagot, ang organisasyon ni Jehovah. Nangangahulugan ito, halimbawa, na ang namumunong katawan ay may autoridad na magpasya kung paano inorganisa ang mga pagpupulong, kung paano itinayo ang mga bulwagan ng kaharian, kung ano ang nangyayari sa loob ng mga bulwagan, atbp. Sa loob ng mga estruktura ng organisasyon, ang mga matatanda ay maaaring magbigay ng anumang mga tagubilin na gusto nila. Mayroon silang lahat ng karapatan na gawin ito. Tinanggap nila ang karapatang ito mula kay Jehova. Ito ay biblical hanggat ang mga tagubiling ito ay hindi labag sa mga batas ni Jehova, syempre. Sa labas ng balangkas ng organisasyon, ginagawa ng mga Saksi ni Jehova ang gusto nila hanggat hindi nila nilalabag ang anumang banal na batas. Nakaharap siya sa kaniyang budhi, na nakaharap kay Jehova, tiyak na hindi nakaharap sa matatanda o sa lupong tagapamahala. Gumagawa siya ng kanyang sariling mga pagpipilian, gumagawa ng kanyang sariling mga desisyon at mananagot para sa mga ito. Sa labas ng balangkas ng materyal na estruktura, wika nga, ng organisasyon, ang mga miyembro ng lupong tagapamahala at ang matatanda ay walang karapatan sa organisasyon. Walang autoridad na magbigay sa amin ng mga tagubilin o makialam sa aming mga pribadong buhay. Hindi natin sila ang may-ari. Pakisuyong bigyang pansin ang sumusunod mula sa 1994 na Bantayan ng Oktubre 1, pahina 20 para po 20. Nasumpungan ko na ang talatang ito ay isang pambihirang balanse ng karunungan sa Biblia at sentido komun na umaantig sa puso ng buhay ng Kristiyano. Quote ko sa iyo, "Nilalang ni Jehova ang mga tao na may kalayaang magpasya, ang latitude na gumawa ng mga desisyon para sa kanilang sarili. Habang ang mga matatanda ay dapat na magpayo at maging disiplina, hindi nila dapat diktahan ang buhay o pananampalataya ng iba."
Sinabi ni Pablo, hindi sa kami ay may autoridad sa inyong pananampalataya, ngunit kami ay mga kamanggagawa para sa inyong kagalakan. Sapagkat sa pamamagitan ng iyong pananampalataya, ikaw ay naninindigan. Ayon sa mga taga-Korinto, Kabanata 1, versikulo 24, patuloy ang talata. Tunay nga, bawat isa ay magdadala ng kanilang sariling kargada. Galatia 6:5. Binibigyan tayo ni Jehovah ng malaking kalayaan sa loob ng mga limitasyon ng kaniyang mga batas at simulain. Ito ang dahilan kung bakit dapat iwasan ng mga matatanda ang pagtatatag ng mga tuntunin kung saan umiiral ang mga prinsipyo. Ang mga kasulatan ay hindi nilalabag. Gayon din dapat nilang pigilan ang anumang tendensyang magtayo ng mga personal na opinyon sa dogma o hayaang makagambala ang kanilang pagpapahalaga sa sarili kapag may humahamon sa kanilang pananaw. Mula sa Korinto 3:17 hanggang 1 Pedro 2:16, katapusan ng quote. Alam nyo, mga kapatid at kaibigan, ang sasabihin ko sa inyo ay maaring mukhang katangahan sa inyo, ngunit maaaring ang parapo na ito ang may hawak ng susi sa paglutas ng maraming problema sa loob ng organisasyon ni Jehova. Inuulit ko ang pangungusap na ito mula sa talata. Ang matatanda at sa makatuwid ay maliwanag na mga miyembro ng lupong tagapamahala dahil sila ay matatanda ay hindi dapat pamahalaan ang buhay o pananampalataya ng iba. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nag-iisip ng ganito, pero simula ngayon, kung saan ang mga kapatid ay pinagbantaan ng pagpapatalsik, kung saan sila ay inakusahan ng mga suwail, masuwayin na mga kapatid, sinusubukang ipadama sa kanila ang pagkakasala at ipo kung hindi nila susundin ang mga tagubilin ng lupong tagapamahala o ng matatanda sa ganap na personal na mga bagay, hindi ba tayo nasa proseso ng muling paghatol sa mga opinyon ng mga kapatid? Halimbawa, sa krisis sa COVID, ang sentral na kolehiyo ay kumilos ng mapilit. Ito ang katotohanan. Ngunit dahil ang pag-iniksyon ay isang ganap na personal at maingat na bagay, hindi ba't sinubukan nilang pawalang bisa ang mga kapatid? Hindi ba nila binabalewala ang opinyon ng mga kapatid kapag nagbibigay sila ng mga tagubilin na dapat sundin ng mga kapatid? Halimbawa, kung sakaling magkaroon ng posibleng natural na sakuna, sa kaganapan ng isang panganib ng armadong labanan, sa kaganapan ng isang desisyon na magsagawa ng mahabang pag-aaral, sa kaganapan ng isang desisyon na sumali sa isang grupo ng pulong para sa mga single na kapatid na lalaki at babae, sa kaganapan ng isang desisyon na makipag-usap tungkol sa Biblia sa mga social network. At sorpresahin pa kita sa kaso kung saan ang isang saksi ni Jehovah ay nagpasya na magkaroon ng sandata sa bahay upang ipagtanggol ang kanyang sarili o ang kanyang pamilya.
Hindi ba't ang lupong tagapamahala ay nagsisikap na mangibabaw sa pananampalataya at budhi ng mga kapatid nito? Ito ang makikita natin sa aking susunod na video, lalo na sa pamamagitan ng paglilinaw ng pagkakaiba sa pagitan ng isang order, isang pagtuturo at isang mungkahi, at sa pamamagitan ng pagsusuri sa iba't ibang mga sitwasyon na kasasabi ko lang. I-like ang video na ito para mabigyang visibility ang channel na ito kung gusto mo. Siyempre, sa aking kanan, ang pangunahing video ng channel na ito at sa aking kaliwa, maaari mong i-click ang bola upang mag-subscribe. Maraming salamat sa pakikinig at makita ka sa lalong madaling panahon.